Entrada, 1, 2, 3, smile. Hello people! Ito pala ang lunch natin kanina. Ang request ng amo ko ay Chinese beef. Nandito kasi yung nanay niya, kaya yung pagkain na niluluto namin dito for 3 days ay yung pagkain na makakain ng nanay niya. Yung beef na ginamit ko dyan, hindi ko alam kung saang part yan ng baka, no? Basta nahiwa na yan at naka-plate. Hiwain lang natin yan ng, oops, 1, 2, 3, smile with twinkle twinkle yung eye. Hihiwain lang natin yung beef against the grain ng beef, okay? Yung line ng beef against yung pagkahiwa natin para hindi siya makunat, hindi matigas. Imamarinate natin yan sa cornstarch, paminta, baking soda, huwag kalimutan yan. Soy sauce, naglagay ako ng sesame oil. Oy, meron na kaming sesame oil. Kasi naman nakailang gawa ako ng Chinese beef or Chinese stir fry na chicken, wala tayong pa-sesame oil. Laging maubusan, wala din talaga lagi yan sa bahay. Habang nakamarinate yung ating beef, mag-prepare naman tayo ng mga veggies. So, yung veggies na ginamit ko dyan, colored bell pepper or stoplight para sa kanila, no? Tapos, hiwain lang natin yan ng bite size na pa-cubes. Naghanda na rin ako ng garlic, gagamitin natin later. Then, sa sauce naman, water, tamang kutob ng black pepper, soy sauce, sugar, naglagay ako ng cornstarch. Then, naglagay ako ng oyster sauce. Kung meron kayong light soy sauce, pwede kayong maglagay dyan. Then, itong ketchup naman, pag ayaw nyong lagyan yan, pwede naman wala. So, naglagay ako ng mga 2 tablespoon siguro na ketchup. Kung meron kayong cooking wine or any wine na pwedeng mahalo dyan sa ating Chinese beef, ay ilagay nyo na. Dito kasi sa Saudi, forbidden yung mga ganyan. Mga alcohol na ano, kahit pa ilagay natin sa pagkain, eh, bawal or wala talaga yan dito. Pag nakamarinate na yung beef ng at least 30 minutes, pwede na natin lutuin. Lagyan ng mantika yung wok at dapat mainit na mainit na bago ilagay yung beef. Tapos, saka natin yan halo-haluin pagka meron na siyang kunting brown na makita. Kasi nga, pagka lagi yung nakahalo, ay mag-water yan siya. O, may pa-dance-dance pa daw tayo dyan. Nakatatlong batch ako dyan sa pagluto ng beef. Kailangan kasi talaga hindi marami or hindi crowded dyan sa wok para hindi mag-watery. Pagka ganyan na yung itsura ng ating beef, ay pwede na yan hanguin. Set aside muna natin at lutuin natin yung another batch na hindi pa naluto. Pagka mga beef stir fry, wag niyong i-skip yung baking soda dahil nakakatulong yan to tenderize the beef. Kung continue lang natin yung pagluto until maubos na lahat yung beef na nakamarinate. Kung gusto niyo na medyo matamis pa, ay mag-add kayo ng more sugar. Pero sa akin kasi 2 tablespoon yung nilagay ko, enough naman yung lasa para sa akin. Then aside ng ating Chinese beef, nagluto na rin ako ng white rice para pair dyan. After ng beef, isaute natin yung garlic. Hindi na ako nag-add dyan ng oil. Yun na yun.
Tapos, stir fry natin din yung colored bell peppers, tapos yung white onion. Naglagay pala ako ng white onion. Stir fry lang natin yan ng very light. Dapat may crunch pa yan pagkain natin. After nyan, ay set aside muna natin, hanguin muna natin yung ating mga veggies and then ibalik natin yung beef. Tapos yung ating sauce, ilagay na natin. Dapat mainit na mainit yan at na-coat ng mabuti yung ating beef sa ating sauce bago natin ilagay yung veggies. And then serve it hot. Minsan magre-request sila dyan na magpa-add ng carrots at zucchini. Pero this time, colored bell peppers and white onions lang muna yung nilagay natin. Bago ako matapos sa pagluto dyan, nag-add ako ng konting sesame oil. Better to serve it right away para hindi siya ma-dry. Hindi pa siya dry, meron pa siyang sauce ng konti. Ganyan yung itsura niya after or bago na serve. Yan na rin yung pagkain namin ni City at ni Belle para isang lutuan na lang at dinamihan ko na. Doon sa mga maghahanap ng written recipe, lagay ko na lang sa comment section. At doon pala sa, meron akong nababasang comment na ayaw niya yung 1, 2, 3 smile. Maganda pa naman daw yung vlog. Gusto pa naman daw yung content ko. Well, marami pong nagko-content ng cooking content at walang 1, 2, 3 smile. Free kayo para mag-scroll at maghanap ng ganon.
Kain tayo! Dito kami, naka-standing kami, guys. Kasi nga, nagprito ako ng tuyo as promised kay City na magprito kami kasi akala niya kahapon ay magprito. Tapos nung kumain na kami, sabi niya, "Saan na yung ano daw, ikan or tuyo?" Oh, sabi ko, bukas na lang. So, nag-promise ako, kaya ayun, ginawan ko siya ng tuyo. Dito kami sa dulo ng kusina. Kasi nga, yung amoy. So, kain tayo. Halika na, ano. Halika na. City. Sir, ah. Magkamay tayo kasi may tuyo. Hindi to magandang partner.
Maganda.
Pero tuyo is life. Pinicturan pa ni City itong tuyo eh. Namimiss niya rin. Yani, you cannot eat tuyo there in Mama house. Nahawa na siya sa amo niya. Mahilig sa mga dahon-dahon. May this one, cucumber, may ginger, lettuce, may red sila. Oh, nahawa siya. Maghanap na lang siya ng ganyan. Yung makakain ko lang dyan is yung ito, ginger.
Ikan.
Pinicturan ko muna.
Video yun.
Ang video pala.
You will send it to your husband. I eat ikan.
No, to her love life.
You can all.
You have love life?
No. No!
Your love life
Ay, pinalo ako. Pinalo ako. Nananakit ito.
Okay.
La. You take. Yala eh.
Yan, sarap ng tubig. Pakainit.
Biga, vinegar. With the ikan. You don't try.
Only hada. You will not
Ano hada?
dip it in vinegar.
No. Indonesia.
Yummy. Try.
Okay.
<laughs> Pilitan.
Try. You like it. Yummy. Yummy, sa?
Wala pa silang suka pag magtuyo.
Philippine, we're eating hada. We dip like this. Asan the ikan, very salty.
Indonesia, pil-pil, same like this.
Only? Pilpil pa din the ikan.
Ang hirap kumain ng nakatayo pero alang-alang sa tuyo.
Ano, papasok kasi mo try. Yung tabihan niya sa akin ng alaga mo yung ana.
Bumungad. Bubungad sa kanya kasi yung amoy pagka ano. Bukas.
Yung masarap na ano, dates, yung haba. Nagdala siya.
Bawal yun sa bata. Yung nakasil yung ano niya. Pinapakain na nila ng ano, ewan ko sa mga taong yan.
Sabi niya, sabi binigay yung isang kahon. Niya, lagyan mo dito yung anak ko. Dadalhin ko. Parang ayaw niya atang kumain. Sabi yung ganun nanay. Gusto mo ba ng kanin at cucumber?
Yummy?
Yeah. <laughs> Because this one.
Anong klaseng kombinasyon natin ngayon?